Birthday ni Lorna Tolentino kahapon. Sigurado naman we can say na happy at contented siya kahit pa nga isa siyang balo. Totoo na mahirap makakita ng isang katulad ni Rudy Fernandez sa buhay niya uli. Pero sana nga matagpuan niya ang pangalawang heaven tulad ni Boots Anson Roa. Second happiness is not hard to find, especially sa isang good person like Lorna Tolentino. Ngayon nga na business partner sila ni Sylvia Sanchez, talagang nag-enjoy siya sa pag-aasikaso nila ng pagbili at pagpapalabas ng movies na nabili nila. Mukha namang magiging successful ang venture nila dahil na rin sa maganda ang mga taste nila sa pagpili. Bongga!